Gulay ako, gulay. May isa din, dali. Dalawa. May mga utas na. Aray suka. Insaladang kamote. Insaladang kamote yun. Ano. Tapos palang ang ating binaw ni adobo. Isda. Taklo ba? Mamaya na.
Mamaya na sa
Kain tayo mga kapreni. Ensaladang kamote at saka pritong isda.
Sunog na sunog na po.
Ba't mo naman dyan eh, ano?
Doon ka sa likod. Anak. Doon ka magbuhangin sa lilom.
Dai.
Dila.
Ma c'è tante cose qui.
Diyan ka.
Meron ako din yung suka. Pinurcharge ko yan. Walang nakain din ko ng kanin, kundi chichirya lang. Pizza lang.
Posso prendere acqua?
Ayan o.
Posso prendere acqua?
Kumain ko.
Bye. Hoy, wag kang lalayo ha. Kukuha lang tubig.
Hindi niya kaya. Malaki ang binili ko eh.
Magkano yun?
Pinapili ko 15.
Magkano? Ha? Mahal ah.
May bayad na pahangin.
Kano?
So, libre na lang.
Dalawa. Magkano?
30 ko na
Hmm?
25 din eh.
Suka. Ano ko suka? Yan. Gawa ni Jendrick mamaya, ikakain niya eh. Gusto niya sa itlog eh, may ketchup. Sarap. Pwede. Ano kumain, hinahiya ka pa eh. Gusto mo ikaw mamaya pagkatapos ko. Ha? Ikaw pa pagkatapos.
Ecco. Mamma.
Saan lang.
Ano batang aray? Nakakala naman anak. Ligo dito hanggang alas 5. Tapos doon swimming. 2 oras hanggang alas 7.
Mag-check. Hindi pa kami nakakapag-check-in sa hotel dahil alas 2 pa. Pagkakain na habang si Kylie ay tulog. Pag ginagising, liligo na yun. Ano sa'yo liligo sa ano, swimming pool? Hindi mo ka dami lang. Tama na ako sa ano ha. Talbos ng kamote. Sabi ko pala doon sa huli kong video ay dahon ng gabi. It's wrong. Ang dami tuloy nag-react. Sorry. Aray tama dahil ito ay insaladang gabi. Suka aray. Sarap sana yung adobo. Kaya isa na pula. Itlog na pula. Pag hindi nakaitlog na pula yan, hindi na yung makakain din. Wala. Itlog na pula. Ang plato.
Yung kamatis ah. Mahal kanina ako nagawa ng kamatis ah.
Isa pa. Itlog na pula. Itlog na pula. Yan. Ito pa yung isang isda. Kulang. Ade. Ayun, isang isda. Isda. Isda, itlog na pula. At isdang, anong tawag din? Isdang ano? Galunggong. At parang galunggong na hindi. Kakain ng anak ng ina.
Posso andare in acqua?
Mamaya na.
Dai, voglio andare in acqua.
Mamaya na naman, bunso. Sabay tayo.
Samahan mo. Samahan mo na.
Kaya mo ang karte.
Posso prendere acqua però? Però posso prendere acqua?
Va bene, vai che
Gusto na agad mag-swimming. Oh. Tinarunod iyan. Hindi ka gutom?
Aveva anche sono questi materiali di robottismo.
Harap. Suka. Mamaya kami ano na. Lulubog na. Sa dagat. Ang ganda ng dagat, oh.
Ora?
Bye. Tatlong araw kami din eh. Kung hindi lang alam magawa ng mga bata, hindi kami pupunta din eh. Baka init. Ma. Tingnan niyo mga nagsasunbathing ang mga Italiano. Tuwang-tuwa sa araw. Palibasa laging winter. Tuwang-tuwa sa araw, papainit. Bundat na naman ang anak ng inay.